I-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct.
Para ma-minimize.
That was a very incorrect.
Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, well, it depends on,
Salamat kaayo, Mr. Chair.
ano na natin yan, ma'am. That's your view, that.
It's not my view only, Mr.
Hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Sabihin mo, putang ina, huminto ka pag hindi, tutudasin kita. Yun ang, lalo ng pulis. Putang ina itong mga pulis. Pagka pumasok yung pulis ito, hindi mo sabi, "Hoy pulis, huminto ka." Puntahan mo yung pulis, sabihin mo, eh mga pulis, kung mga